Morning guys, kuha tayo ng breakfast. Nila ate, Jody and Jaffa, Gabi and Jana. Ayun, laging kailangan mag-prepare ng morning kasi maaga talaga silang lumalabas, lalo na yung kambal. So, yun, kailangan naka-prepare na tayo ng breakfast. So, ito ngayon, prepare ko kasi ni-request ni Ate Jaffa ito kasi paborito niya. So, ito sauce, pwede naman yung ano, tomato paste. Yan, hard-boiled egg to. Yan, paborito nila ito eh. Na may ano. Pero kahapon kasi actually, ang gusto ni Jaffa, yung ano, yung actually ang gusto niya, yung may kamatis. So, wala na kasi kaming kamatis. Naubusan kami masyadong maaga. Wala nang pagbibilihan. Yun, dalawang kamatis lang yun nandyan. Mas gusto niya yung ano, yung kamatis na marami. Gigisa mo lang din sa sibuyas. Yun. So, ayun guys. And baon nila. Prepare na rin ako. So, yan. Salamat nga pala sa mga nanonood po and sana continue pa rin po kayo na manood sa aming YouTube channel. Thank you po.
Pasok pa ako. Ang favorite ng mga bata. Dito tayo ng breakfast at saka baon ng mga bata.
Ito tayo ng baon at breakfast ng mga bata.
Ano? Kain tayo ng saba. Then, magpapart na tayo ng egg.
Morning, anak. Gulat ka. <laughs> Pupuntahan na sana kita eh. <laughs> Good morning. Nak, inuubo ka na naman. Pwede nang kumain, ate.
Guys.
Si Gabi gusto niya ng hindi masyadong luto, masyadong toasted. Ano naman, gusto ko ano. School. Ay, nakaganito pala yung phone. Dapat nakaano. Sarap-sarap. Pasok na sila. Ingat sila lagi. Wala nang nakalimutan? Gatas. Ano lang. Bye-bye, anak. Bye-bye. Bye-bye. Ingat. Bye-bye. Ingat kayo, ah. Anak, yung bag mo parang naka-open. Ay, hindi. Payong, payong nyo, payong. Diyan na, ID. Bye-bye. Ingat. Ikuha nyo ate si papa nyo, ah. Kinuha mo na yung cellphone mo? Nandiyan na? Okay. Bye-bye. Ano sabi mo, anak?
Anong oras dyan siya sa school?
Oo nga, mag 6:30 na. Late na kayo niyan, di ba? <laughs> Inom ng kwan, tubig. Ako na.
Late na. Anong oras na ang recess nyo ngayon?
10 minutes.
<laughs> Kaya bilisan nyo. Bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye na.
Sa'yo na yung milk tea, mama. Ay, milk tea.
Bye-bye. Bag nyo nga eh. Ganyan na. Hindi na ka daw kayo magdadala ng bag? Bye-bye. I'll give you this na, Gabi. Gabi, go there na. Ate Jana. Jana. Sila naman next. Kasi mas maaga naman sila ate kasi kaysa sa kanila. Hindi ka na. Nilalamig ka? Okay, eat na. Ito po ang kanilang breakfast. Medyo may S yung isa doon. Kain na, sige na anak. Magbibihis pa. Anong oras na oh? Baka malate. Baka malate. Bilisan ng kain. Baka may malilate. Kasi ayaw kumain. Bilisan na, bago malate. Baka malate. Baka malate. Bilisan na. Mas nauna ang mga ate kasi sila 7:30 naman ang pasok nila. Bilisan na, Gabs. Baka malate. Mukhang susubuan ko na naman siya. Ayaw kumain ng mag-isa. May S, may S sa umaga. Ito ba? Wait lang. PCR lang ako.
Tapos na. Bilis pa, bilis na. Toothbrush pa.
Tapos na ako.
Finish na. Kaya na. Bilis na.
And use this one. Ito, gamitin mo yan, anak. Iipin na natin yung ano.
Oh, tingnan mo mabuti. Ayusin mo, anak. Ayaw na? Ayaw yung payong? Ako na. Ba't ayaw? Ganun lang. O, di, ganun mo na. Ayusin mo mabuti. 2, 3.
<laughs> Gawa tayo ng baon nila ate para bukas.
Come na. Ganito. Gawa ko para. Sinasama ko yung breadcrumbs sa crispy fry and ng konting cornstarch, harina. So, yun, sinasama ko yung egg kasi para masama. So, ito kasi chicken, lagyan natin ng konti. Egg. Ayan, fresh. Later na natin para bukas ng morning, luluto lang. Tapos lagyan natin, diba? So, para hindi masyadong corn, lagyan natin. Yan. Tapos ito siya, hindi na para hindi sa kamay ko yung hindi na ng lalaking spoon. Diba? Tapos nababad ko lang muna ng konti. Ate, tulong tayo. Para bukas. Babad na muna natin. Tapos, para mag-stick pa siya, lagyan natin. Para ma-absorb talaga yung ano. Ano yan? Tulog. Balik na. So, tingnan natin kung balot na talaga siya. So, ano naman eh. Hindi masyado. Ganyan. Para siya bukas. Okay, so separate na natin. Yan. So, next, sisig natin. Para, hindi ako mag-ano eh. Kung sa iba, kasi sa akin masyadong nahawakan. So, hindi naman na hindi hawakan yung food. Malinis naman yung kamay, pero, syempre, iba pa rin yung gawa mo ng hindi mo nahawakan talaga. Yung pag, ganito. Kailangan talaga kasi para kumapit eh. Ano kasi, yung parang ba't yung tubig? Ano? Dapat di ng tubig eh. Anyway. Magaling kasi sa akin, kasi sa akin lang ko eh. Parang tinatampi ko lang din talaga. Hindi naman talaga ginamit sa, ano. So, hindi naman siya masyado kumapit pagbasa. Yan, boil na yan. Pinaboil ko yung chicken kasi bago ko pinafry. So, yung direct talaga na lalagay sa init. Hindi. Yung usually talaga yung ginagawa ko, boil. Boil muna. Kahit mapanit pa yan or anything, kung ganito gagawin na fried, kailangan boil muna. Even yung mga ginagawa sa lumpia, yung, ano, yung giniling, direct na talaga yung ginagawa. Binoboil ko siya konti para at least maluluto siya bago siya babalot sa, ano, proper. So, ito dito yung madalas na basa. So, yung ano, hindi masyado kumapit sa so, putol natin dyan. Kanya na yan. Slap ng konti, okay lang naman. At konti lalagyan siya ng gusto. Busog, Gabi? Yung number? Ay, na isa ba? Ubus na? Yes. Okay. Ipabaon na sila. Kasi price sa bumili sa labas, mas mahal, hindi na sila mabubusog. So, kasi mahal din yung mga ano lahat. Namin libre-libre ngayon. So, lahat mahal. Ito na lang, eh, dati nasa 5 pesos lang ngayon. Nasa kanya lang, eh, isang piraso. 11, 12, 12. Diba? Doble yung price niya. Okay. I think okay na siya. I think. Okay, so lagyan natin dyan. Natin mga apat sila. So, ito, apat yan. So, hindi naman sila laging uulam ng ganito. Ano lang. Lagi naman kami, pero hindi naman lagi. So, para kumain yung dalawa. Kasi si Gabi, si Dana. Ano pa kami?
Oops! Boses lakas. So,
Ito naman. Mas maganda talaga yung selfie nito.
Hello, Leon? Ay, naku. Huwag ka mag-alala.
Kaysa yung ano nito.
Leon, yung asawa ko sa'yo.
Try ko yung niacinamide kung maganda ba siya sa skin. So far, yung mga pimples natin.
Ano pa? Ano pa? Solo ka?
Okay naman.
Hindi.
Walang filter to eh.
Ay, hello. Ah, Dok, kumusta po kayo? Si Chilson po to. Ah, hindi. Eh, Chilson, ikaw pala. Bakit? Sige. Si Mio? Ano kailangan niyo sa kanya?
Ganon, ayaw. Okay lang ba? Parang, mukha. Bye-bye!